Ito nga sigurado ang pinakamatalinong play na makikita natin ngayong season sa N B A. Pero bago yan ay atin munang bigyang pansin ang hindi namang pinakamatalinong moment na ito ang announcer ng team ng Chicago Bulls. Nang dahil siya nga ay nabiktima ng fake news at ang matindi pa dito ay inannounce niya ito sa buong mundo nang sabihin niya mismo sa broadcast itong kanyang nasagap na fake news. Well, siya kasi ay nabiktima ng fake tweet ng isang fake Adrian Wojnarowski na nag-retire na nga daw itong si Derrick Rose. And well, at first look mga idol ay talaga namang parang kapani-paniwala na siya si Adrian Wojnarowski at nag-retire na ito nga si Derrick Rose. Pero kung atin ngang i-analyze ito, makikita natin na iba nga ang kanyang username and then sa full name niya nakasulat Adrian Wojnarowski fan. And well, ang totoong Woj ay wala ngang ganyan mga idol at wala ngang retirement na ina-announce patungkol kay Derrick Rose. Pakinggan nyo to mga idol ang sinabi ng Bulls announcer.
Hit me with it.
It is out on the internet. Adrian Wojnarowski is re- reporting that Derrick Rose is retiring after fifteen seasons.
How about that? Wow. I'm still looking for confirmation on the Rose thing.
We might have got tricked.
Did you get tricked? Did we get tricked?
We might, we might have got tricked.
I'm still looking. I don't see any confirmation just yet.
I've had four people tell me, you might have got tricked, King. But da, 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 the breaking news, I got tricked.
Is that the, is that the breaking news that you got tricked?
And well, sa huli naman, after ilang moments ay na-realize niya na sila'y napeke nga netong fake tweet ng fake Adrian Wojnarowski. Kaso ang problema mga idol, nakaya nga to nang dahil talagang in-announce niya pa sa buong mundo sa broadcast talaga na nag-retire na daw itong si Derrick Rose. Pero sa katotohanan nga mga idol, hindi pa nagre-retiro itong si Derrick Rose at baka kayo din ay napeke ng tweet nga na ito na nag-retire na daw siya. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng pinakamatalinong play nga daw na makikita natin ngayong season na ginawa nga ni Jalen Brunson laban sa Sacramento Kings. Well, in the fourth quarter, makikita nga natin na bantay-bantay ni Keon Ellis itong si Jalen Brunson at tinagurian na one of the better defenders ng Kings itong si Keon Ellis mga idol. Matindi talaga siya sa depensa. Pero matindi man siya sa depensa, mautak naman itong si Jalen Brunson. Kunwari nga mga idol ay tatanggap siya ng screen. And then mga idol, nung napatingin nga si Keon Ellis para nga makita niya kung saan manggagaling ang screen at kung nasa na, abay biglang ang inatake ni Jalen Brunson ang walang kamalay-malay na si Keon Ellis. At talaga namang mga idol, bro by easy basket ang kanyang nakuha. Gulat na gulat nga itong magaling na defender netong Sacramento Kings na bigla na lang nawala si Jalen Brunson sa kanyang harap. Kaya naman napakatalinong play nga daw mga idol and for sure, one of the better plays na makikita natin buong season. At talaga namang masasabi natin what a high I Q play para nga dito sa Knicks point guard na si Jalen Brunson.